Yan na po yung harvest natin, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, eleven po pala yan. eleven bag.
Eh, may tama din na. Nag-ano.
Ay, ari po, anaya.
Ay, ay, ay.
Pambaboy. Tayo po kukuha ang kiluhan at ating titinda rin ari. Alamin natin kung makakailang. Yo, ako magpapatuang pa sa iyo. Kuya Willie, ari na yung dagdag mo. Oh. Dagdag ko sa iyo. Tapos papadagdag, magpapatuang ako yung dadagdagan ko na lang uli yan ng oh, yung iyo. Hindi sa bulsa. Oh. Yung ngayon, yung overtime. Tapos yung ako tuwangan mo, at mag-a-additional na lang uli ako sa iyo. Malaman natin na rin sa tenor. Tayo tuwang na chong, din eh.
Yan yung malalaki, pag lalaki na lang. Yan, lahat, lahat, lahat na lahat dyan yung ano. Siyo, paso yung aking timbangan. Plus one. Huwag na rin sa reject na. Hmm. Haji! Eh, eh. Dapat ay ganareho lahat, ayan, oh. Bunga ng kasipagan, ano, chong. Ari na yun. Laman ng kasipagan. Pero marami rin malalaki, ano. Ngayon lang, ano. Yan, ayos na yan. Ito, magsisinlalaki na yan. Kuhanin lang muna dyan ay puro good ay. Badusi naman siya. Palabisan natin ang kaunti.
Para nakakaano na rin tumanim doon kung maglaban na uli, tatanim. Gawa ho ng ano, ang dama nila ng balat ka mo. Oh.
Ano naninira ng bulate?
Pag dito bulate ay yung ulalo, yung parang kamaro. Ah, pero pumunta ka sa palengke ngayon, sa atin, sa Tayabas. Pagkagaganda ng kamote.
Iba iba talaga lagi
Mabuhangin ang lupa.
mabuhabang saka tatay
Galing daw sa Riyaya.
dapat hindi mo lang maigi pakain mo.
Ay, sa bagay, oo.
Kanya halos na doon doon. Ano, ano,
Ari po naman yung good size, oh. Marami-rami rin, oh. Taga-Tanawan, Batangas po ang kukuha na rin. Ah, doon sila nagtitinda. Diretso itong Maynila, yung iba. Yung mga papasok na expressway, di bibili muna doon, no. Tapos naman, yun namang mga taga sa palengke sa Lucena, sa atin, minsan ay namimili sa Tanawan. Dala ulit ito pa din. Ay, baliktaran lang.
Makasyal.
Oh, sigurado na yun. Ay, di, hiwalay ko pa rin yung malaki-laki, ano. Yan, may malaki pa rin. Yan, yun ito.
Teresira, kasunod na chick. Ay, pinaka-anim na bundle na. Kaya dyan mo na ilagay yung magsinalaki, chong. Parang ganda rin, oh. Yeah. Pero aring kasarap ang panlaga, eh. Pero kung ako may sasakay, lalako ko rin. Wala akong sasakyan, ah. Saka.
Kung bumanat ang may sasakyan.
Oh, malayo pa tayo nararating. Medyo mataas-taas po ang presyo pagkalako. Natitira mo sinalaki na, ano. Segunda, ah, primera, segunda, tercera. Matitira ano na, chick. May tanga pa. Pero iba hindi, eh.
Eh, hindi ka pwede punta nga.
Sa init talaga palang tanga nakukuha, ano po, mas buhay na buhay yung maninira, ano.
Hmm. Ano?
Yeah. Ano yun, eh, magsindala ka na, Chong?
Kaya tigala kayo pag talaga maliit na nga.
<laughs> Tigsim liliit. Hindi tigsim lalaki. Tigsim liliit.
Tresera. Wala na humapipili diyang malaki-laki, chong. Segunda uli. Pero malaki, isama mo na din. Yan, yan po ay ang tawag po dyan sa amin, reject na. Oh. Are ang tresera. Ah, reject. Sa reject na are. Tresera, segunda ay apat, one, two, three, four. Are pala pito na, pito. Walo, siyam. Ay kaya naman pala sampu, ano.
Hmm.
Makakasampu din pala naman. Uh, ate sisilid niyan. Reject. Ano ka, kaya ho kaya na ganda rin, hindi? Parang hindi, ano? Kaya isilid mo na yan. Iwalay mo lang yung malalaki. Ganda na ka, masarap ang labo. May bumili ka nga itong labo na. Di ba ka, ano? Ilabo ko na kaya? Oh, are po, labo na. Baka meron yung maisat maninga yan, oh. Sampu-sampu lang, ho. Bay, dapat ngayon panlakas na yan, oh.
Pasensya kayo mga kamote, maliliit pa kayo ay. Ay, ariho na may lalo kung hindi naman hinarbis na, ano.
Ito para dito maliliit.
Bulok, baka mabubulok. Hindi ni sa kabila, babawi yan. Kaya makita ko na. Pag po padami, ha, madami. <laughs> Magkatabi-tabi na, pag padami na, maliliit ay. Pero yung ganito sa Maynila, di mo upakan yung ganito.
Ito naman ay talagang wala kang tatamnan.
Oo, oh, ayun gana rin, mabibili. Paktura ka sa bus. Wala din. Hindi lahat po naman ng tanim may ganito tsungay. Tambak ang mga reject yan. Eh, hiwalay na pa, hindi na muna rin. Ano. Yan, yan, dyan na yan. Pag-pisa-pisanin mo na yan. Pero maganda nga art, hindi tangain. Eh. So, pagdala ka. <laughs> Isang bag kaya mo. <laughs> Pahigay mo. <laughs> Yan, oh. Oh.
Yan, maraming kilo pa rin.
Oh. Ayun na, yung paa, oh. Ilagay niyo na, oh. Kaya, sampu. Tatlo reject. Eh, eh, wala pa rin. Pasok na sa sampu. Oh. Di daw, yun, napiling na, oh. Ay, ayos na, oh.
At ipapatas ko, ilan nga. Parang sa estimate ko, ilan nga, Chong, ilan, ilan. Bilangan mo daw. Tatlo reject. Oh. Ito. Isa. Pagtutulad-tularan natin, oh.
Ari pa pa pa
Apat. Apat aring segunda. Oh. Ari tresera. Yan na po, ang harvest. Pasok ko sa isang daan na, Chong.
Sandaan kilo lang, ano?
Ha?
Sandaan kilo.
<laughs> Isang daan kilo lang, ano? Ay talaga ganyan, yung lang kalubay.
Hindi rin eh.
Yan lang po ang biyaya. Isang daan. Yun. Tara, bibigyan na kita ng araw. Kung tayo, kung tayo sagpi, ay didamay ka, ano?
Kami sa lugi.
Ha, kasama sa lugi, ano? Ayun po, salamat po sa inyong pagsama, ano po. Ari po ay naka isang daan. Tingnan mo, nung minsan ay naka eighty plus isang daan, one eighty. Plus thirty, two G's. Plus fifty, two seventy. Tapos iba pa yung naibenta ko, nasa tatlong daan din naman. Parang aabutin din po nasa tatlong daan. Oh, yan. Yan na po yung harvest natin. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, eleven po pala yan. eleven bag. Akala ko one ten. one ten po pala, oh. eleven, one hundred ten kilos po. one hundred ten. Yan na po yung harvest natin, oh. one hundred ten. Yan na po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.